Hello! Magandang hapon mga kapaps! Ay, for today's video sa mag-ikot-ikot muna tayo dito sa ating uh, garden mga kapaps. Ayan, dito lang sa aking uh, maliit na garden. So yan sa likod ko, ayan yung aking uh, mga mais. Andyan oh. Ito, at saka yun doon sa baba. Ah, napakaganda. At saka ito yung aking uh, tanim na saging, uh, latundan. At saka doon sa baba ay uh, saba. Saka doon sa pinakadulo, andun yung kubo ko. Uh, mayroon po tayong tanim doon na ampalaya, talong at saka sili, saka papaya mga kapaps. So samahan niyo ako mga kapaps. Mag-ikot-ikot po tayo dito sa aking maliit na garden. So samahan niyo ako mga kapaps. So tara. So ayan yung aking uh, mais dito sa taas. Magaganda na rin. Saka yung aking uh, saging. So mag-ikot-ikot po tayo dito mga kapaps. <coughs> Ay, mataas kasi ito eh. Ayan. So mag-ikot-ikot po tayo ngayong January four. Ayan, twenty twenty-five. Isang buwan na tong mais ko. Yung ito, uh, wala pa to isang buwan kasi huling tanim ko to eh. Yung doon sa baba ko, isang buwan na ngayon, January four. Eh, sus, taas kasi dito. Kaya mag-ikot-ikot tayo dito sa ating taniman. Kahit paano, ito, ganda na rin yung aking mais. Ayan. Mga isang linggo pa to, mag-isang buwan. <laughs> Ay, thank you Lord. Ang taba ng mga mais ko. So kanina nagtanim po ako dyan ng saging na saba. Nagdagdag po ako dito sa may gilid ng tanim ng saging na saba. Kailangan dito talaga sa bukid ka diskarte lang at sipag at samahan na rin natin ng tiyaga mga kapaps. So ito, maliit lang naman tong aking garden. Ay, ayan. Mga kulang-kulang half hectare. <laughs> Konti lang. Mga one fourth. Kasi meron pa tayong mga papaya doon, tsaka mais din doon sa kabila. Tapos doon yung kubo ko sa dulo. Meron din tayong mga papaya dyan. Yan sa unang mga vlog ko. Tapos ampalaya, tapos may tanim akong sili, tsaka talong. Andyan mga kapaps sa may dulo. Andun kasi yung kubo ko. Ayan. Ayan yung kubo ko. Ayan ang ampalaya ko. Ayan. Sa tabi niya may tanim akong sili at saka talong yan. At saka yung doon sa dulo, ayun no, sa may gilid ng kubo ko, sili at saka talong din yung tanim ko dyan mga kapaps. Saka yung mga gilidan is mga papaya. Saka dito mayroon din tayong mga papaya. Oh. Ayan. Mga papaya na red ladies. Marami na rin tayong naribis dyan mga kapaps kanina. Ah, nag-harvestin ako yan. Bali sampung kilo lang naman yung in-order. Ayan. So ayan yung aking uh, garden. Yan naman yung aking mga saba. Tanim. Ayan, nagdagdag po tayo sa gilid. Ayan oh. Nagtanim po ako dyan kanina. Sampung puno. Dinagdag natin.
Saka yung gitna niya, ang kahoy sa gitna niya is uh, marang. Ayan oh. Hindi ko rin po pwedeng patayin kasi marang yan mga kapaps. Namumunga na kasi yung marang na yan eh. Ayan. Sa gitna ng saging may marang na malaki. So yan naman yung mga mais ko sa baba. Ayan, napakaganda. Ayan, yung ating mais. Ayan, kitang-kita naman at hindi ko naman ito pinagmamayabang mga kapaps. So talagang maganda lang talaga. So no, ang sarap mag-ikot-ikot sa sa garden mo pag nakita mo yung mga matanim mo ay magaganda na. Tulad din ito, mga mais. Yan, at ang linis. Ako lang mag-isang nagtanim. At ako lang din isang naglinis nitong bukid na ito. Mga kapaps. Simula doon. Hang, mula doon, papunta doon, hanggang nakatawid na ako rito. Ay, ngayon, malinis na. So, ayan pa nga, oh. Ayan, oh, nilinis ko rin yung gilid, oh. Bago lang yan. Ayan, wala pa isang linggo. Ginapas ko na rin yan kasi napakasukal. Ayan, oh, may bagong ginapas ako dyan. Ayan, mga bagong gapas ko. Hindi ko pa yan na, hindi pa nangalaya yung mga dahon. Ayan, bagong gapas ko yan mga kapaps. Napakasukal kasi yan dyan eh. Kasi dito na yan sa tabi ng aking mais. Ayan, yan, napakasukal. Kaya ginapas ko na hanggang dyan sa taas. Kasi dito sa taas hindi ko nataniman. Dito sa taas hindi ko na nataniman ng mais. Gawa nga na short na ako ng pangtanim. So yung balak ko dyan, taniman ko na lang ng kamuting kahoy dyan or di kaya saging. Ah, magdagdag ako ng saging dyan. Kasi doon sa baba, nagtanim din ako doon ng kamuting kahoy. Yan, ito lang ang aking maliit na garden. So dito sa taas, mayroon pa tayo ditong kamuting kahoy na tanim mga kapaps. Hmm, ito yung mga latundan ko na tanim. So ang gaganda na, malapit na itong magbunga. So akyat tayo dito sa taas. Ah, mayroon din tayong luya na tanim dito mga kapaps. Hmm. Nagtanim din ako ng luya. Kunti lang. Ayan o. Ito, mga luya to eh. Tapos may tanim tayong luya. Ayan. So may mga laman na siguro ito kasi malapad na, pwede ko na siguro ito bawasan at itanim para dumami sang dumami. So ayan, nilinis ko na rin itong aking tanim na mga luya. Tapos dyan sa taas, ayan o, mga kamuting kahoy mga kapaps. Ayan, meron pa tayong tanim dyan na kamuting kahoy. Ayan, dyan sa taas. Ayan o, kamuting kahoy. Ayan, hanggang doon yan. Sa kabila, pababa doon. Ito dito kasi sagingan ko to eh. Ayan. Latundan. Kasi ito noon, nung umuwi ako dito twenty twenty-one, napakagubat na talaga ito. At saka ilang dekada na siguro ito ng mga kapaps na hindi na talaga ito na nalinis itong bukid na ito. Buhay pa sila nanay at tatay. At bata pa ako noon, masukal na ito. At yung may-ari nito dati si Auntie Puri ay buhay pa. At ako naging bodyguard na noon nung pumupunta sa dito. So, ang tagal na siguro ng panahon. Napakagubat na ito. Nung umuwi ako ng twenty twenty-one, Eleksyon nun ng presidente, umuwi ako noon. Uh, galing pa akong Maynila at tumagal din ako doon. Nung umuwi ako, hindi na ako nagbalik sa Maynila hanggang ngayon, twenty twenty-four. So balak ko rin sanang bumalik sa Maynila. Kaya lang, uh, nanghinayang na ako dito sa mga tanim ko mga kapaps. Andiyan naman sa mga full videos ko sa aking YouTube, simula nung nag-start ako doon sa kabila. Nung nag-start ako maglinis-linis doon, ito napakagubat na talaga ito. Ito, ito, buo lahat yan. Sobrang gubat talaga mga kapaps. So naglinis-linis lang ako doon kasi maliit lang. Tapos nagtanim ako ng ampalaya. Ayun, doon ako nagsimula. Hanggang nilinis ko na papunta dito. Nakarating na ako dito. Nung nalinis ko na, hanggang dito yan. Tapos napag, nakapagtanim-tanim na ako dyan. Na kung ano-ano nang tinanim ko. Nag-ampalaya ako doon. Tapos talong. Tapos nagtanim ako dyan ng uh, papaya. Nung malinis na yung doon sa kabila, tumawid na ako dito kasi sapa yung gitna. Sa may kubo ko, ang baba ng sapa. Nandito sa may kubo ko, napakagubat yan mga kapaps. As in, gubat talaga. So ang ginawa ko, tumawid na naman ako dito. Tapos nagsimula ako, nag-start ako ng paglinis doon sa kubo ko mismo. Doon ako kasi, ah grabe, napakagubat. Hanggang natapos ko yun, na, naubos ko yun. Mga kapaps, paunti-unti lang. Ilang buwan ko rin at natapos. Tapos nakapagtanim na ako doon, nalinis ko na, may tanim ako sa kabila. Saka nalinis ko na yan, tapos gumawa ako ng kubo. Gumawa na ako ng kubo yan dyan. Ni, paunti-unti na ako nagplat. Inuna ko muna yung kubo para mayroon akong pahingahan. Tapos nagplat na ako nung natapos na yung kubo ko, gumawa na ako ng plat. Tapos nagtanim ako ng ampalaya. Paunti-unti lang. Tapos hanggang malinis na malinis na. Tapos nagbunga na yung papaya ko doon sa kabila. Naghunol ako, saka nagtanim na ako dito. Kalabasa, papaya, kung ano-ano lang, sitaw. Hanggang nalinis ko na lahat diyan. Tapos yung dito naman, tumawid na naman ako dito sa kabila. Sabi ko, gubat din ito as in. Sabi ko, linisin ko rin to. Kaya ko kaya ito uh, linisin kasi ako lang naman mag-isa eh. Start naman ako dun sa baba. Paunti-unti lang. Siguro mahigit din isang buwan dito mga kapaps, bago ko rin ito nalinis lahat. Nalinis ko na. Yan, tapos nagtanim ako dito ng, uh, nang nalinis ko na hanggang dito sa taas yan. Ayan, nilinis ko na dito. Mahigit isang buwan, mga dalawang buwan din ata bago ko nalinis ito. Ito, napakalawak nito eh. At saka napakasukal talaga ng ano ito, uh, kahoy, yung balyo, yung parang ginagawang banig, yung may tinik-tinik. Yan, ito yan oh. Nakita mo yung mga puno na, napakarami. Tsaka natatakot mga ako dito pumasok kasi baka mayroong yung parang bubuyog kasi napakasukal na gubat. Tapos nung natumba ko na lahat, inantay ko na malaya yung dahon, tapos sinunog ko na. Nang pagkasunog, di malinis na. Nagtanim po ako dito ng kalabasa. Dito, dito, dito. Nang puno to ng kalabasa mga kapaps, gumastos din ako dito halos one five ng seed ng kalabasa. Itinanim ko, puno ito ng kalabasa eh. So anong nangyari naman mga kapaps, kinain ng daga. Kinain ng daga yung tanim ko na kalabasa. So wala akong kinita doon, ubos. Doon ako natalo. So wala na akong pambili ng seed na itatanim ko. Ang ginawa ko mga kapaps, ano, tinaniman ko ng saging.
Nanghingi-hingi lang ako doon ng saging na nalatundan na pangtanim. Hingi-hingi ko lang, hingi-hingi. Nandun sa pinsan ko, nanghingi ako, saka mayroon din doon sa may tabi ng sa amin din, mayroon din. Hanggang naparami, hanggang nakarami akong tanim. Kasi ito na yung mga tanim ko mga kapaps. Ito, ito, mga latundan na to. Ayan, nilagyan ko rin to ng abono nung uh, mga isang linggo na ata. Nag-abono ako dito. Yan, so ayan. So ito na yung resulta ng pinagtiyagaan ko. Kaya sabi ko nga gusto kong bumalik sa Manila magtrabaho ulit. Kaya lang, nanghihinayang po ako dito sa mga tanim ko. Kasi pag iniwan ko ito, wala na. Kukunin na to ng ibang tao na naman. Sayang na yung pinaghirapan ko dito. Kasi mag three years na rin ako dito. Mag-apat na taon na sa May. Pero kahit wala po tayong pera, at least eh, nakikita ko yung pinaghihirapan ko dito. Ayan na, malapit na magbunga mga kapaps. So ayan, so may tanim din tayong patula dyan. So dito, kamuting kahoy. Ito kasi hindi ko tinaniman to ng kamuting kahoy itong space na ito. Kasi dito balak ko sana nun, magtayo ako dito ng kubo. Kasi dito yung sa tuktok eh. Makikita mo lahat sa baba. Yan, matatanaw mo lahat sa baba. Yung balak ko nun is magtayo ko dito ng kubo dito sa taas. Kasi ito naman yung mga kamuting kahoy ko eh. Ayan, tapos dito sa may gilid mayroon yan pailan-ilan. Tapos nag-iwan ako dito ng space. Kaya lang wala na akong pangbili ng pangbili ng yero. Wala na tayong pera. Kaya hindi ko natayuan dito ng kubo. Pero malay mo, baka mayroong blessing dumating sa akin. At mapatayuan ko ito dito ng kubo mga kapaps. Kasi maganda dito eh. Tanaw mo yung sa doon sa baba. Yung kubo ko nga doon oh. Ayun. Sa dulo. Andun na nga yung mga alaga kong manok. Ayan, siguro nagutom na yan oh. Nag-aantay na yan dyan sa akin. Uwi ako doon. Ayan. Mga manok ko doon sa kubo. Ano, naghahabulan na nga oh. Ayan. Yung mga manok ko. Gutom na yan. Kasi mag-alas singko na eh. Nandito pa ako sa, sa bukid. Ayan. So, ayan lang. Yung mga pinagpawisan ko, ayan, malapit na magbunga mga kapaps. Tsaka ito, mga kamuting kahoy. Ninanakaw na nga itong kamuting kahoy ko dito eh. Ito, ayan oh. Pinagbubunot na. Ito, tulad nito, binunot na to eh. Saka ito, ayan oh, binunot na. At binalik ko lang, ito yung dahon na, wala sa patay ng dahon no. Saka doon, may mga binunutan din. Saka doon sa taas, may binunutan din doon. Ewan ko kung sino ang bumunot dito ng kamuting kahoy ko. Saka hindi pa naman ito malaki ang laman nitong kamuting kahoy ko mga kapaps. Kasi ilang buwan pa lang naman ito, seven months. So ayan. Yung aking uh, maliit na garden. Yung mais ko doon sa baba, oh, napakaganda na mga kapaps. Pero ito na yung bunga ng aking uh, pinagpawisan-pawisan. Kaya parang ayaw ko na rin bumalik sa Manila o parang babalik ako ng Manila. Kaso lang pag iniwanan ko tong mga tanim ko, kawawa mga kapaps. Ayan.
Kasi marami pa po akong itatanim doon. May mga mangustin ako na hunol doon. Balak ko, dito ko yan itatanim. Doon sa may gilid. Iidas ko yan doon yung mangustin paakyat doon sa taas. Kaso lang ang inaano kasi yung lupa na ito hindi sa amin. Uh, pinaalam ko lang to sa may-ari na kung pwede uh, taniman ko. Kasi napakagubat ito eh. Sabi ko linisin ko, tataniman ko na lang ng saging o kung ano-anong mga gulay-gulay. Yung pumayag naman. Kaya parang ayaw ko magtanim dito ng prutas. Kasi pagdating ng araw na mamunga na yung tinatanim mong prutas, baka kukunin na nila yung lupa. Sayang naman yung mga tanim ko. Hindi ko na rin mapakinabangan. Sasama na rin yung loob mo. Pero okay lang itong mga saging. Ayan. Itong saging, at least pag kinuha nila itong lupa na to, pwede ako humingi dito na ng saging. Pang magtanim tayo ulit <laughs> doon sa amin. Kasi andyan lang naman yung katabi lang naman yung amin area namin eh. Kaso lang puno ng kahoy doon eh. Kaya wala kang pagtataniman. Kasi tinaniman ko rin kasi ng mga mahogani. Niyog. Kaya dito ako nagtanim. Kaya ayan o, mga saging ko na saba. Malapit na talaga ito magbunga mga kapaps. Ayan o, laki na ng puno. Saka may mga saha na rin. May mga subwal na rin. Ayan. Saka hindi pa pwede kunin itong subwal eh. Sabi ng mga matatanda eh. Kasi pag kinuha mo daw itong subwal ng saging uh, hindi pa sa nagbunga at hindi, pa, hindi mo pa sa nakuhaan ng bunga, ay pang, pangit daw. Kaya hinayaan ko muna sa pasubwal lang natin ito para may natin subwal. Pag namunga na to at saka nakuha ko na yung bunga, saka tayo dito kukuha ng pangtanim. So ayan. So ang gaganda na ng mga saging ko. So dito naman ay patula. May tanim po tayo dito patula mga kapaps. Saka may kalabasa akong mga tanim dito eh. Maliliit pa lang. Dito sa gitna ng saging, may mga kalabasa akong tanim dyan. Kaso lang maliit pa lang. Aabunuhan ko ngayon bukas para lumaki. So dito naman, may tanim po tayo dito uh, patula. Ayan, mayroon po tayo dito patula. Ayan, ito sa palapala na to. Itong balag na to. Ayan, pakyatan natin yan ng patula mga kapaps. So ayan o. Ayan, hanggang doon. Saka dun sa gitna. Ayan, marami yan, ilang puno yan. Meron pa tayong tanim dito na patula. So ayan siya. Ayan, lalagay pa ko dito ng abono bukas. Mag-aabono pa tayo dito sa patula saka kalabasa. Nandun naman sa baba, yung mais ko. Saka yung dito, mayroon ako dito nabakante mga kapaps. Ay dito sa baba, mayroon tayo dito nabakante. Hindi ko nataniman ng mais kasi gawa nga na na-short na ako ng mais na tinanim. Yung balak ko dito, pinya. Magtatanim ako dyan ng pinya o baka bukas magtanim tayo ng pinya mga kapaps. Kasi mayroong pinya dun sa bahay. Maraming pinya doon. Ayan, kukuha po tayo ng pinya doon. At dito magtanim po tayo ng pinya. Itong space na itong naiwan na ito na walang tanim. Ayan, taniman ko ng pinya mga kapaps. Dito. Kasi dito yung mais ko eh. Ayan. So, ang ganda na ng mais ko dito.
Ayan, meron pa tayo dito mga malunggay. Ayan ito. Ayan, meron dito tayong tanim nito malunggay hanggang doon yan. Ayan, papunta doon. Dito sa gilid-gilid na ito may malunggay. Ah, tsaka yun, oh. Kaso lang humina ng paglaki. Hanggang doon yan. Yung gilid na ito may malunggay po tayo ditong tanim. So ito lang lumaki, oh. Ang laki na. So kaya naman yung mais ko mga kapaps. Kaya dito diskarte lang talaga. Ayan, oh. Ang ganda ng mga mais ko. Ayan. Ah. Ayan, isang buwan na ito ngayon. Ang January four. Saka yung saging ko na saba doon sa baba, ang gaganda na rin. Ayan. Ayan, yung saging ko na saba. Ayan. Pagdating ng araw, hindi na tayo magugutom. Kasi marami tayong saging na saba na tanim mga kapaps. Ayan. Saka doon, nagtanim po ako doon kahapon ng kamuting kahoy. Ayan. Yung sa gitna ng saging na saba na yan, tinaniman ko ng kamuting kahoy mga kapaps. So yan lang po mga kapaps. Update dito sa aking uh, maliit na garden. So kailangan lang talaga sipag at tiyaga pag nandito tayo sa bukid. So darating yung araw na marami tayong maani dito. Kasi ilang buwan pa lang itong tanim natin saging. Ayan, pero malapit na itong magbunga. Ayan. So kita nyo naman yung aking, sab aking uh, latundan na saging. Marami rin to. Ayan. Once na nagbunga na ito, tuloy-tuloy ng harvest natin dito mga kapaps. So sana uh, gumanda pa't gumanda yung ating mga tanim. At kailangan lang talaga dito is sipag at tiyaga lang talaga mga kapaps. So malinis na rin yung ating sagingan. Ayan, nilinis, mali, nililinis ko na rin. Ayan, so maganda tingnan pag malinis yung taniman mo mga kapaps. Ayan, gaganda na. Pero kung may nakuhaan pa ako noon ng pangtanim na saba, malamang sa malamang napuno ko yan dito eh. Itong tinaniman pati yung space niya ng tinaniman ko ng mais, ay saging din sana itatanim ko na lang dyan. Kasi nga gawa nung natalo ako dun sa kalabasa, unang tanim ko lang. Yan. Kaya hindi ko napuno ng saging dito. May tinaniman ko ng mais, nawawala na akong pagkukuhaan ng saging na itatanim. Kasi dito na, dito kasi na space to, sabi ko puro latundan yung itatanim ko dito. Hindi ko to hahaluan ng ibang variety ng saging. Latundan lang. Ayan. Maganda na. Tapos yung dito sa baba, puro saba. Mga kapaps, ayan, puro saba. Tapos yung dito naman, ay tinaniman ko ng mais. Ay, baba tayo. So ayan mga kapaps, oh, one month pa lang itong mais ko. So nag-spray pa ako dito ng pesticide kahapon. Gawa nga may ilan-ilan akong nakita na may uod yung dahon. Kaya kahapon-hapon, nag-spray po ako dito ng pesticide. So ayan. So yung aking mais. So napakaganda na. Ayan. So mga katapusan, at January, uh, mag-apply tayo ulit ng abono mga kapaps.
Kasi one month pa lang ito eh. Pero tingnan nyo naman yung mais ko. You know, nalalaki ng puno. Ayan. Nalalaki ng puno. So thank you Lord. Sana bumunga ito ng maganda. Itong ating mais. Tsaka malinis naman. Uh, wala naman damo. So thank you Lord. Tsaka doon, maglilinis na naman. Gagawa po tayo doon ng taniman ng pipino. Magtatanim po ako ng pipino mga kapaps. Doon sa kabila. Doon sa likod ng puno na yan. Maglagay, magtanim ako dyan ng pipino. Magtatanim na naman tayo. Kasi doon sa kabila mayroon akong naunang mais doon. Mahigit na one month yun eh. Medyo nauna, nauna ko kasing tanim yun sa, sa dito. Saka may mga papaya tayo dyan. So yan lang po mga kapaps. Update dito sa aking uh, maliit na garden. At uh, kailangan lang talaga sipag at tiyaga at diskarte mga kapaps pag nandito tayo sa bukid. So bye bye mga kapaps. And God bless po. Mag-ingat po tayong lahat. Mga kapaps, bye bye. God bless.